Okay, may katanungan dito. Tanong ko lang mga ka-baker, or tama ba? Ka-bakery owners. Anong maganda at epektibong paraan ng pagtanggal o pang-alis ng mga langgam sa stante? Hanap po ako seryosong tulong at sagot. Maraming salamat.
Okay, sino bang hindi nakaka-relate nito? <laughs> Okay? Okay. Sa 10 bakery, nakakaranas or siguro isa o dalawa lang ang hindi nakakaranas nito, ano? May dinidisplay tayong mga tinapay sa ating estante, oo. Kahit na gaano pa yan kalinis o ka-tiles o kaliwanag ng patungan natin ng ating mga estante. Maniwala kayo guys, dahil bakit kaya nilalanggam ang estante natin na may mga tinapay? Okay? Dahil matamis.
Oh no!
Sweet. Oo, talagang dinadayo ng mga langgam yan. Oo.
Oh my God.
Yan ay normal lamang. Oo, ang mahalaga, lagi nating linisin ang ating paligid sa estante. O, at walang dapat nakadikit sa gilid, ha. Oo.
Yes!
Yung iba kasi pinapatungan ng tray ng itlog, nilalagyan kung ano mang nilalagay doon sa ilalim. Dapat kung anong nakalagay sa estante natin na paninda natin, lalo na dyan sa mga hubad nating tinapay, huwag nating haluan na kung ano-ano. Oo. Mas maganda tingnan na pure tinapay o yung mga ilalagay natin sa ilalim, pwede naman yung tinapay din pero nakasilyado, naka-plastic. Oo.
Yes!
Pagdating naman sa mga langgam na pinoproblema natin, isang paraan yan guys, ano? Umaga, sa gabi, linisin mabuti. Wala dapat nakadikit sa estante ha. Wala dapat na magpagtutulayan ng mga langgam dyan sa ating estante. Oo. At kumuha kayo ng, siyempre, yung estante natin may 4 na paa, di ba? Oo, or 6 na paa yan kung mahaba. Ipapatong ninyo yan sa isang plastic na baso na matibay, tapos lagyan nyo ng tubig. Oo, tubig. Yung iba pa nga ang nilalagay dyan na oil, oil. Pero nasubukan ko na kasi yan, lumalapot kasi yung oil. Oo. Maganda yung tubig kasi napapalitan mo siya. O, hindi natutulay ang langgam basta wag niyong idikit ang pinakapaa. Oo, hatiin nyo lang yung nilalagyan ninyo ng tubig. Sa ganung paraan, wala nang langgam na papasok sa inyong estante. Baka naman wala ding linis-linis ang inyong estante. Dapat kada umaga yan, lilinisin natin ang ating estante. Pagpalitin natin ang ating mga tinapay doon sa kabilang side at linisin lahat ng mga gilid-gilid. Anong ginagawa ng mga tindera natin? Oh, panay lang ang text na naman. O, chat na naman.
Oh my God.
Kailangan linisin, magkaroon tayo ng disiplina sa nagbabantay. Eh, kayo ba naman, eh, gustuhin nyo ba nagapangan dito, gapang doon ang inyong mga tinapay? Kung nakita ng mga customer yan, sabihin, huwag na tayong bibili dyan kasi ang tinapay nila nilalanggam. O, di ba? Ano nang ginagawa ng nagbabantay? O, ganun lang guys. Sa mga langaw naman, o, isama na rin itong langaw. Gumawa tayo ng pamaspas. At kung kinakailangan na pag binuksan natin ang ating istante, mayroong isang tao dyan na kung nandyan lang naman bakante para magbubugaw doon sa ating magtatanggal ng ating mga pisting langaw na yon. Oo, maraming salamat guys ha.
Yes!
Sana nasagot ko inyong tanong dyan sa ating tanong ni Ma'am dyan kung anong tamang sagot dyan talaga sa pagbibigay ng pamaspas sa langaw at tubig sa paa ng istante ang tamang sagot dyan. Okay, yung iba pa nga naglalagay pa ng kandila pero hindi rin solusyon, na try ko na rin yan. Okay? O, maraming salamat po sa nagsagot nito at sa nagtanong. Ang iba din nito hindi nila alam kung anong gagawin. Okay? Sana may natutunan kayo. Happy baking!